Hey guys, ng ube. Ito yung tangkay ng ube. So, hanapin natin yung ganda ng kuko ko. Nung ano, yung laman ng ube. So, tara. Hanapin na natin. Ah, kita ko na. Sana malaki. Ay, hello! Wait lang. Laki to. Para may pang binignit tayo. Yan na, oh. Mapansin ko na siya. Ang laki, guys. Yan, ang laki na to siya, oh. Yan. Ang laki, di ba? Mm. Ito na. Ito na, ang laki. Yan, di ba? Pwede na siyang pang binignit. Ayan. Ito po yung ube. Purple. Purple yam. Purple tomato. <laughs> Ano ba? So, ito siya. Ito siya, ganyan siya kalaki. Yan.